Grateful jud kaayo ang Kapatagan Farming Adventure sa mga nag-like, nag-comment ug nag-share sa ato ang previous video nga mao ang atong part 2 sa atong journey to flower planting diri sa Kapatagan. But before ta mag-move sa ato ang next video is let me share usa sa kanang nahitabo nga career day sa akoang youngest nga si David. Dapat supportive jud ta sa atong mga anak, labi na ning mga milestones sa ilahang ano kinabuhi as student. Okay? So karon nga kabuntagon is nindot jud kayo ang tempo sa panahon. Dili pud kay siya ingon nga init, wala pud siya mag-ulan. Okay, so ang plano nato karon is mag-fertilize ta sa yuta, i-prepare na nato ang yuta para sa moabutay nato nga tanom this week maabot, and then naa na pud tay PC kay magbuhat tag linsa para ma-straight pud ato mga tanom uy, kay nakakita lagi ko sa silingan namo nga straight jud kay iyang bulak, mas nadungagan ang kanindot sa bulak kung straight jud siya pagtanom. So sugdan nato ang pag-abono. Actually, ang atong abono is 666 ni siya. Ang three main ingredient para nga mahimong fertilize ang yuta. Ang nitrogen, phosphorus, and then ang potassium. So ginasabod lang nato na siya og later kanang una nato i-plot or i-plaster ang atong linsa, punon sa nato na siya abono. And then syempre atong bisbisan para ma-melt iyang abono or mag-pray lang ta nga muulan, no, karong gabii or next day kay para ready na pud kayo atong yuta para tamnan. So naabot na jud pud akong asawa. So iyahang trabaho kay siya may naga-pulverize sa yuta. So need pud na nato siya ma-cultivate para ang ugat sa tanom is free jud kayo siya nga makatubo tungod kay ang yuta dili gahi. So mao na iyang gitrabaho. While naga continue mi sa amo ang activity sa among flower planting is kanang like sa ato ang na use tong niagi nga mga videos is kanang maghatag na pud tag topic, no? Kinsa may ganahan anang topic. So karon atong topic is about giving quality time sa atong mga anak, to our children. So naay significant nga nung introduction sa atong video is nahatag to nako, napakita to nako nga mga pictures kay ngano As parents man gud is usahay murag ma-hook kaayo ta sa pagpangitag kwarta ba, sa pag-provide sa gikinahanglan sa atong pamilya, labi na sa atong mga anak. Kanang dili na nato makita ba nga usahay naa diay tay na-miss nga part, nga kana nga part gikinahanglan po na nila. Imagine ha, kaning atong mga anak dili gyud na nila makita kung unsay importansya ani ang atong pagpaningkamot, labi na sa mga elementary pa na sila, pa na sila kasabot. Ang ila yung masabtan ana ang mga panahon nga naa ta silang tapad. Labi na ning mga activity nila sa school, labi na ning mga achievements nila, labi na ning mga awarding, malipay gyud sila ana. Kinsa man gyud anak nga dili malipay uy nga kanang makita nila nga complete ang ilang family nga nag-support sa ilaha, di ba? Happy jud kina sila gyud bisan pagkita sa una, makita nato nga kanang meeting lang gani nga okay class padtua ang inyong parents kay natay meeting. So mao na siya. So di gyud nato i-disregard ang time nga atong mahatag sa atong mga anak, no? Kung makita tag kanang gamayng opportunity or kailangan gahinan gyud nato, is gahinan gyud nato. Kasabot man pud ko diha po sa mga ginikanan nga Mondays to Fridays is most of their time naa gyud sila sa panarbaho, no, from morning to afternoon, usahay pa gyud maabtan pa gabii kay unay uban naga-overtime, makasabot man pud ta ana. Pero once nga kanang makita gyud mo gamay lang gyud kay nga opportunity, i-grab na gyud ninyo. Kay minsan lang baya gyud na bata ang atong mga anak. Ako'y kauban sa trabaho sa una, which is close pud kay nako. Iyang mga anak nga nagko na, naka-remember siya sa una ang iyang mga anak gusto gyud manguban sa iyaha. Unya usay balibaran pa niya kay duha man ka laki, mura po sa akong mga anak masamo kaayo, pero gi-advisean jud ko niya. Ingon siya nga, "Hel, ay mo mga anak ron Hel, mga bata man kaayo na, no, kuyog-kuyog pa man gyud na. Pag once nga mokuyog imong mga anak Hel, ubanon gyud na, ubana gyud na, kay maabot ang time nga na pag high school na sila, na na sila kaugalingong mga activities nila pod." Mao na nga sa karon kung gusto mo uban, pauban na. Putlon sa nato ato ang story ha. Ani na ta, no? Nag-andam na pud ta sa atong kahoy as well as sa tuang tie. So magsugod tag linsa, no? Kailangan jud straight gyud ang atong tanom para pod nindot pud siya tan-awon. So while naga-continue cultivate ang akong asawa, gi-prepare pod niya ang pikas plot. Ako po diri is sugdan na pod nako pag-plot. So human na tag butang og abono, karon nagbuhat na tag plot. And every plot natay upat ka kahoy para hikta nato sa tuang pisi. So maningkamot ta nga same lang gyud na sila allowance kana sa tunga puhon. Kung mangangel ta, gitawag nilang angel, wala pa ko ka-experience ana, but kana jud ay usa sa pinakaimportante kung mag ano ka sa bulak na mangangel. So puhon ipakita na nato, no? But karon importante jud kay ng division sa tunga kay mao na ato ang plastaran ng mangangel ta. So sa naka-relate diha, Please comment down below kung unsay mga diskarte anang pag-angel. So salamat daan. So padayon ta. Thankful pud kaayo ko, no, kay sa una naman ko sa sales and then dili pud kay babag ang oras sa panarbaho sa akong trabaho. Karon pud nga time diri pud sa kuang youngest is makaingon pud jud ko gyud nga swerte pud jud kaayo ko sa panarbaho kay as VA nya freelance lang pa jud. Ako ray magbuot kung unsa akong orasa magtrabaho as long as makahatag kog output kanang adlaw. And then ang ako pong employer, salamat kay sa Ginoo kay buutan pud kaayo, makasabot ra pud gyud siya, no? Wala pa gud siya anak pero masabtan naman pud ko niya. So glory to God jud kay mauna. Ang primero nato nga plot is nahumnag linsa, na patag na pod ang yuta, and then ang ikaduha humana na pod. So gipatag na pod nato kay need jud siya ipatag jud para pagtanom nato sa bulak is plaster jud kaayo siya. Ingon nila kaning bulak, ang distance ana niya sa isa ka linya is mura ra siya kadak-on sa posporo ang iyahang linya nga pahalang, og magbutang kag isa ka dangaw para magsunod ka na pod sa usa ka linya sa bulak. Okay? Abang-abang gyud. Karon humanon jud nato ning adlaw karon nga mahuman ni atong 8 plots, at the same time mabutag linsa para the next day is makatanom na gyud ta, mangita tag similya. I hope nga daghag tag mapangayuan nga similya, no? Di lang sa ta mamalit kay diri daw murag dos ang isa and then pila ka similya na may mga kaila akong asawa. So mangayo lang ta. Okay, mahimo tang resourceful ba kay di ba gyud basta-basta, no? Di gyud basta-basta magtanom. Do kalingawan lang siya but bugasto pud gyud ka. So okay lang as long as kanang happy ta sa atong ginabuhat. Okay ra man mo invest basta lang kanang makahatag siya happiness sa imuha. Unya diri lang usa ta kutob. Humana naman tag pag-plotting, humana na pud tag panglinsa, at the same time humana na pud tag pangabuno. Abang-abang next time magsugod na gyud tag or sa atong next vlog magsugod na gyud tag pananom sa atong mga similya. We hope and we pray nga makita gyud tag mohatag og similya sa tuwa nga libre. Kanang padayon lang sa pagtan-aw sa mga video ug hope nga nag-enjoy mo na mo'y nakat-unan sa pananom as well as sa atong mga topics, no. So good luck and God bless sa atong tanan.